Makakahabol po ang gulong ng katarungan sa inyong lahat. Sama-sama na kayo dyan sa DOJ. Mag 500 na utak pa kayo, hinahamon ko kayo. Sige, subukan niyo akong kunin. Dahil nakaukit po yan, karapatang pantao po yan. Lalong-lalo na kung obvious na obvious yung ginawa ninyo na walang kaebidensya, dinawit niyo ako. Akong akala niyo wala kayong pananagutan, ha? Hindi kayo dyan forever. Pag natapos na ang inyong panahon, babalikan ko kayong lahat. Ididemanda ko kayo lahat ng malicious prosecution. Pagbabayarin ko kayo ng danyos. Itaga nyo yan sa bato dahil sa ginawa nyo sa akin at sa aking pamilya.
Ramdam na ramdam niya na siguro yung nag-aantay po sa kanya na kulungan dito po sa Pilipinas. Grabe! Grabe mga tol, oh. Nakakadena pati paa ni Arnulfo Teves. Yan oh. Ang lupit ha. Kadena sa paa. Hanggang kamay oh. Parang sa pelikula lang natin nakikita, no? Yan oh, nakakadena oh.
Maayos po si Congressman, wala pong komosyon, nakikipagkwentuhan siya kanina, pangiti-ngiti po siya. Wala naman po kami nakitang resentment or anumang masamang ugali na pinakita kanina habang kami bumabiyahe pabalik po ng Pilipinas.
Okay. Asec, para po maunawaan ng ating mga kababayan, ano, gaano po naging kahalaga yung role ng DOJ at ng NBI sa naging pag-aresto po kay Congressman, dating Congressman Teves?
Wag po natin kakalimutan ang Philippine Air Force kasi kung wala po ang ating mga piloto at mga crew po ng Philippine Air Force ay hindi po kami makakabalik ng Pilipinas na maayos. Gaya po ng sinabi niyo kanina, naging ano po, very crucial po ang ginawa po ng DOJ at ng Bureau of Immigration at iba pa pong mga ahensya na nagtulong-tulong para po maiuwi na maayos si dating Kongresista Arnulfo Teves. Masasabi po natin na ito po ay isang teamwork. Lahat po ay nagtulungan para matupad po ang misyon na binigay sa kanila. At lahat po ng credit po dito ay dapat ibigay po natin sa DOJ, sa Bureau of Immigration at sa Philippine Air Force po. At syempre na rin po, sa guidance na rin po ng ating Pangulo na dapat matiyak na kahit malayo pa ang sino man nagkasala, ay maabutan pa rin po siya ng kamay ng batas.
Asec Cabatbat, magandang gabi po, si Diane Querrer po ito. Now, if you have an eye po ano, ngayon kay former Representative Teves, ano, kamusta po ang demeanor niya, if you would describe us to us, na ngayon po ay narito na po sa Philippine soil, ano, itong aircraft na lulan po siya, sir?
Masasabi ko po na relax lang po si dating Congressman Arnulfo Teves. Nakangiti lang po siya kanina nung nag-touchdown. Binabati naman po ang lahat ng mga bumabati sa kanya at nakikipagkwentuhan naman po siya sa ating mga opisyal, particular na kay Director, NBI Director Jimmy Santiago at kay ASEC LA Cruz.
Alright, Asec Cabatbat, if you have information, ano, kung if you could walk us through again po, ano, yung magiging proseso po na pagdadaanan po ni former Congressman Teves na yan po nagre-refuel po kayo sa Davao and once na siya po ay maibaba na po ano, dun sa Villamor Air Base, I understand ay sa NBI po ito pupunta at ano pa po yung mga following na mga proseso na pagdaraanan po ni former Congressman Teves, sir?
Pagkakarinig ko po kanina ay kung ano man po yung normal na proseso sa pagtanggap ng mga akusado ay yun po masusunod mamaya. Sabi nga po ni Luisa kanina, dadalhin siya sa NBI kung saan siya mag-undergo ng usual booking process. May medical check-up din po siya. At sa pagkakadinig ko po ay dadalhin po siya sa facility po ng NBI sa may Bureau of Corrections at doon muna siya mamamalagi habang didinggin o kung paplanuhin pa kung ano man yung next na proseso para po kay dating Kongresistang Arnie Teves.
Mhm. Well, Asec Cabatbat, ano, if you could estimate the time, gaano po katagal po yung pag-refuel dyan sa Davao? And then, tama po ba by 10 or 11 ay nasa Villamor Air Base na po yung aircraft?
Yun po sana yung target na ETA po namin. Medyo may challenge lang po ng konti sa pagre-refuel kasi malakas po ulan dito. Pero sabi naman po ng Philippine Air Force ay gagawin po nilang lahat para mapabilis po ang proseso at agad kaming makalipad pabalik po ng Manila. So, mga siguro po, mga isang oras kalahati ang biyahe. Baka siguro nga po, tama po yung mga 10 to 10:30, pinaka-latest na po siguro yung alas 11, not unless po may problema pa sa weather or something like that.
Mhm. Alright, Asec Cabatbat, sino-sino po yung mga opisyal po ano na kasama po dyan sa aircraft po na dyan po nung pinabalik na nga po dito sa Pilipinas po si former Congressman Teves?
Ang karamihan po na kasama po namin dito ay mga taga-DOJ, Bureau of Immigration at mga taga-Air Force po. Ang Air Force po ay bukod sa sila po yung nagdala sa amin sa Timor Leste, sila rin po ang supposedly magpo-provide po ng security sa grupo, sa extraction team. Pero hindi na po sila kinailangan kasi naging maayos naman po yung pagdating namin sa Timor-Leste. Maayos din po yung pag-estima sa amin ng ating mga counterpart sa East Timor, Timor-Leste government. Pagdating po doon ay agad-agad naman pong prinoses yung mga papeles, sinigurado na tama po lahat. Pero kung tatanungin po yung mga opisyal, eh, ang Pinaka-team leader po namin dito ay sina Jimmy Santiago po ng NBI at si ASEC Eli Cruz po ng DOJ.
Well, on that note, ma'am, maraming salamat po, ASEC Erel Cabatbat, sa mga impormasyong inyo pong ibinahagi sa amin patungkol nga po ano, sa pagpapauwi dito kay former Congressman Arnolfo Teves Jr.
Okay, mga kababayan, well, ayan, mahalagang mabigyan ng hustisya to dahil hindi biro. 9 na katao dun sa may Degamo case ang nasawi at plus meron pang tatlong murder case din. Paalala lang po natin sa ating mga kababayan, ano, para balikan natin itong kasong ito. Eh, kung maalala po, noong Marso 2023, nang salakayin ng mga armadong kalalakihan ang tahanan po ni Ginoong Degamo sa Pamplona, Negros Oriental. At pinagbabaril po ang mga tao na nandoon, pati na ang dating gobernador. Nasawi po si Degamo at 9 na iba pa habang marami pa ang nasugatan. May kinakaharap din pong kaso si dating Congressman Arnie Teves sa hiwalay na pagpatay sa tatlong katao sa may Negros Oriental naman noong taong 2019. Nang mangyari ang massacre, nasa labas ng bansa si Teves at hindi na umuwi ng bansa. Hanggang sa matukoy na nasa East Timor siya at humihiling ng asylum. Noong Agosto po, noong 2023, idineklara si Teves na terorista ng Anti-Terrorism Council kasama ang 11 kataong iba pa. Pinatalsik din siya ng liderato ng Kamara de Representantes bilang kongresista dahil sa hindi niya nagagampanan ang kanyang trabaho bilang mambabatas. Dati nang itinanggi ni dating Congressman Teves ang mga alegasyon laban sa kanya. Iginiit din niya na may banta umano sa kanyang buhay kaya hindi siya makabalik dito sa Pilipinas. Nitong nakaraang Pebrero lamang po, inilagay si Teves sa Red Notice List ng International Criminal Police Organization o Interpol. Ang Red Notice po ay ang kahilingan upang hanapin ang isang tao na may kinakaharap na kaso at arestuhin para maiuwi siya sa sarili niyang bansa.
At kaugnay nga po niyan, ipinideport na nga po pabalik ng Pilipinas si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Pasado alas 2 ng tanghali kanina nang sunduin ng eroplano ng Philippine Air Force si Teves sa Timor-Leste. Nakiusap pa po si Teves na wag na siyang posasan, pero sabi ng National Bureau of Investigation ay ito ay bahagi ng protocol. Pagpasok sa eroplano, agad na binasahan ng Miranda rights si Teves kung saan ipinakita sa kanya ang 10 warrant dahil sa 10 counts of murder at kasong may kinalaman sa illegal possession of firearms. Una nang sinabi ng gobyerno ng Timor-Leste na ang pananatili ni Teves sa kanilang bansa ay banta sa kanilang seguridad. Kanselado na rin aniya ang kanyang pasaporte at tinuturing na siyang illegal alien doon. Si Teves ang tinuturong mastermind sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo noong 2023.